Kaya lang, pag binaba mo yan, makakalas.
Dito kami guys sa terminal sa PITX. Pupunta na kami sa terminal ng Partas papuntang Abra. Ang lakas ng ulan, guys. Nandito na kami sa Abra, terminal ng Bangued ng 4 a.m. Ayan guys, maraming maraming mga na-stranded dito. Kami naman galing kami sa Cavite, ayan. Na-stranded na yung mga papuntang Manila kasi malakas po ang bagyo. Papuntang pa Manila to mga to. Kaya hindi natuloy kasi malakas yung yung bagyo guys ng Bangued. Opo yung yan, maraming biyahe ng Manila pero na-stranded ko dahil malakas ang bagyo. Pagdaan namin, pagpasok namin dito sa Abra guys, napagrabe ang mga puno, putol-putol. Pagpasok namin sa bungad ng Abra, maano. Ayan.
Ay, nakita, tricycle na kita? Ayan, hindi po. Oo, pa-stranded po papuntang Manila. Ayan, hindi namin maibaba pa yung ano, yung aming karga kasi malakas ang ulan. Ayan guys, papuntang Pasay oh. Pinapatila muna nila yung ulan guys. Ang lakas ng bagyo dito sa Abra. Ayan. Daming stranded. Oo. Ayan, ito pa lang yung maibababa namin kasi yung bagahe namin nandun pa sa bus. Ayun yung bus na.
Lakas talaga ni mama ko.
Ayan yung bus na nasa huli. Andun pa yung gamit namin. Hindi namin mailabas guys. Ayan oh. Ang lakas ng ulan no. Oh. Ayan guys. Ayan yung asawa ko. Ayan, nag-aantay siya. Nandito kami sa Bangued, Abra. Malakas po yung ulan. Ayan.